Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Doctor Gabriel Mendoza, at sa aking labinlimang taong karanasan, ngayon ay susuriin natin ang paksang ang mga isdang dapat at hindi dapat kainin paglampas ng edad enampulo. Ang nilalaman ng sulating ito ay para sa layuning magbigay ng pangunahing impormasyon sa nutrisyon lamang at hindi ito nilalayong gamitin bilang kapalit ng propesyonal na payong medikal. Mangyaring kumonsulta sa doktor o isang espesyalista bago gumawa ng anumang makabuluhang pagbabago sa inyong dieta. Hindi lahat ng isda ay mabuti para sa kalusugan. Marami sa atin, lalo na kapag tumuntong na sa edad enampulo pataas, ay naniniwala na ang isda ang gintong pagkain para sa mga nakatatanda, ang susi sa isang malakas na puso at matalas na isipan. Ngunit ang katotohanan ay, ang pagkain ng maling uri ng isda pagkatapos ng edad enampulo ay maaring magdulot ng higit na pinsala kaysa pakinabang. Maaring may ilang uri ng isda na tahimik na sumisira sa inyong kalusugan araw-araw nang hindi ninyo namamalayan. Sa araw na ito, ibubunyag natin ang apat na uri ng isda na dapat iwasan ng mga taong may edad enampulo pataas. Ngunit huwag mag-alala, dahil pagkatapos nating ilantad ang mga ito, ibabahagi ko rin ang apat na gintong isda na napatunayan ng agham na tunay na susi sa pagpapahaba ng buhay, pagprotekta sa utak, at paglilinis ng mga ugat sa inyong katawan. At manatili hanggang sa huli dahil may inihanda akong espesyal na regalo, isang gabay na pinamagatang tigapuluh, araw na menu para sa pagpapanumbalik nga ugat na ibibigay ko ng libre para sa lahat ng tunay na nagmamalasakit sa kanilang kalusugan. Kung sa tingin ninyo ay mahalaga ang paksang ito, hindi lang para sa inyo kundi para na rin sa inyong nga magulang, lolo't lola, o mga mahal sa buhay, huwag mag-atubiling i-like at i-share ang impormasyong ito. Ang maliit ninyong pagkilos ay maaring makatulong na magligtas ng buhay ng iba. Simulan natin sa unang isda na dapat iwasan. Nakalulungkot, ito ay isang isda na itinuturing ng marami bilang isang luho, ang tuna, lalo na ang bluefin tuna o iba pang malalaking species nito. Ang matunang ito ay nasa tuktok ng food chain sa karagatan. Sila ay nabubuhay ng matagal at kumakain ng libu-libong mas maliliit na isda sa kanilang buong buhay. Sa prosesong ito, ang mercury mula sa polusyon sa industriya ay naipon sa laman ng maliliit na isda. Kapag kinain ito ng tuna, ang mercury ay nalilipat at lalong nagiging konsentrado sa katawan nito. Ito ay isang matinding lason sa sistemang nerbiyos na tinatawag na methylmercury. Para sa mga taong nasa edad enampulo pataas, kung saan ang atay at bato na siyang nag-aalis ng lason sa katawan ay nagsisimula ng humina, ang pagkain nito ay direktang pagpapasok ng lason sa sistema, maaari itong magdulot ng mga sintomas na madalas nating ipagkamali sa katandaan lamang, tulad ng panginginig ng kamay, pagiging makakalimutin, o biglang paghina ng memorya. Ang pangalawang isda ay mas mapanganib dahil nakukubli Ito sa imahe ng pagiging malusog at abot kaya, at madalas itong makikita sa hapagkainan ng maraming pamilyang Pilipino. Tinutukoy ko ang tilapia at hito, lalo na ang mauri na pinalaki sa mga industrial fish farm. Upang lumaki ng mabilis, ang maisdang ito ay pinapakain ng murang pagkain na gawa sa mais at soybean. Dahil sa hindi natural na dieta, ang kanilang laman ay nakakaroon ng napakababang antas ng omega three, ang magandang uri ng taba na kailangan natin. Ang mas malala pa, ang kanilang laman ay napupuno na napakaraming omega six. Kapag ang ratio ng omega six ay mas mataas kaysa sa omega three, ang ating katawan ay nagkakaroon ng talamak na pamamaga, chronic inflammation. At napatunayan ng modernong medisina na ang pamamaga na ito ang ugat ng maraming sakit sa pagtanda, mula sa pananakit ng kasukasuan hanggang sa mga nakamamatay na sakit sa puso. Hindi pa kasama rito ang masisikip na kulungan na nagudyok sa mga nag-aalaga na gumamit ng maraming antibiotic, kung saan ang makemikal na ito ay nanunuot sa laman ng isdang ating kinakain. Ang pangatlong isda na dapat ninyong pag-ingatan, lalo na ang manasaan nyo ngang murang frozen fish fillet, ay ang basa fish, na kilala rin sa Pilipinas bilang cream dory. Maraming maimbestigasyon sa buong mundo ang naglantad sa nakababahalang kondisyon ng pag-alaga nito. Madalas silang pinalalaki sa masisikip na kulungan sa mga pangunahing ilog na kontaminado ng basura mula sa mga pabrika at komunidad. Dahil ang isdang ito ay kumakain ng kahit ano at nabubuhay sa maruming tubig, mataas ang panganib na magkaroon ito ng mga mapanganib na bakterya tulad ng E. coli o Salmonella, na maaaring magdulot ng malubhang pagkalason sa pagkain, lalo na sa mga matatanda na may mahinang sistema ng panunaw. At panghuli, ang ikaapat na isda sa listahan ay maaring ang pinakakagulat-gulat sa lahat, ang farmed salmon. Tama ang inyong narinig. Halos ninety percent ng salmon na ating kinakain ngayon ay nagmumula sa mga industrial fish farm. Ang pinakamalaking problema ay nasa kanilang pagkain. Satu. Pinapakain sila ng mga pellet na gawa sa giniling na maliliit na isda na madalas ay kontaminado ng ngalason tulad ng P C Bs at dioxins. Satu. Ang malason na ito ay basura mula sa industriya at itinuturing na malalakas na sanhing kanser. May mga pag-aral na nagsasabing ang farmed salmon ay may mas mataas na antas ng P C B kumpara sa wild salmon. Ang isa pang lihim ay ang magandang kulay kahel rosas ng kanilang laman ay nagmumula sa sintetikong astaxanthin, isang uri ng food coloring na idinadagdag sa kanilang pagkain. Kung wala ito, ang tunay na kulay ng kanilang laman ay maputlang abo. Alam ko na pagkatapos marinig ang tungkol sa apat na isdang ito, marami sa inyo ang maaring naguguluhan at nagtatanong kung anong isda pa ang ligtas kainin. Huwag panghinaan ng loob. Ngayon, dumako tayo sa pinakamahalagang bahagi. Narito ang apat na gintong isda na dapat ninyong idagdag sa inyong mapakain. Ang unang gintong isda Ang haring lahat ng isda ay ang wild salmon, lalo na ang mga uri tulad ng sockeye o coho na nahuhuli sa malilinis at malalamig na tubig tulad ng sa Alaska. Malaki ang pagkakaiba nila sa farmed salmon. Ang kanilang natural na kinakain ay nagbibigay ng dalawang napakahalagang benepisyo. Una, ang kanilang laman ay may pinakamataas at pinakadalisay na antas ng omega three, lalo na ang D H A at E P A. Ito ang pinakamahusay na pagkain para sa utak na pumipigil sa dementia at Alzheimer's at nagpoprotekta sa mata. Pangalawa, ang kanilang matingkad na kulay, pula rosas, ay mula sa natural na astaxanthin na nakukuha sa pagkain ng maliliit na hipon, isa sa pinakamalakas na antioksidan sa mundo. Ito ay isang tunay na pamumuhunan para sa kalusugan. Ngunit kung masyadong mahal ang wild salmon, huwag mag-alala. Ang pangalawang gintong isda ay abot kaya at hindi pahuhuli sa nutrisyon, ang sardinas. Oh, ang delatang sardinas na pamilyar sa bawat pamilyang Pilipino, huwag maliitin ang isdang ito. Ang sardinas ay isang tunay na superfood dahil ito ay maliit, nasa ibabang bahagi ng food chain at maikli ang buhay, halos walang panahon para makaipon itong mercury. Dua, isa ito sa pinakamalinis na isda sa karagatan, bagamat maliit. Ito ay isang pabrika ng omega three. At ang pinakamaganda sa lahat, kapag kinakain natin ang delatang sardinas, karaniwang kasama nating kinakain ang nga buto nito. Ang malalambot na buto ay isang mahusay na pinakukunan ng calcium at bitamina D na madaling masipsip ng katawan, na siyang pangunahing sandata laban sa osteoporosis. Sunod, ang pangatlong isda ay malapit na kamag-anak ng sardinas at isang nakalimutang yaman ng nutrisyon, ang herring o tamban. Sa mga bansang Nordic, kung saan ang mga matatanda ay may mahahabang buhay at malulusog, ang herring ay itinuturing na pilak ng dagat. Ang dahilan ay simple. Ang omega three sa herring ay mas mataas pa kaysa sa ilang uri ng salmon. Napatunayan na kayang pababain ng omega three mula sa herring ang antas ng triglycerides o masamang taba sa dugo. Nililinis nito ang nga bara sa ugat, pinapababa ang presyon ng dugo, at pinipigilan ang panganib ng stroke. At sa huli, ang ikaapat na gintong isda ay isang mahusay na pagpipilian para sa mga mahilig sa puting isda na mababa sa taba ngunit ligtas at masustansya pa rin. Ito ay ang wild caught cod o bacalao. Ito ay isang purong pinakukunan ng protina na halos walang saturated fat at napakadaling tunawin, na tumutulong na mapanatili ang mas ng kalamnan na mabilis na nawawala habang tayo ay nakakaedad. Ngunit ang tunay na halaga ng cod ay nasa mga mineral nito. Ito ay mayaman sa iodine at selenium, na parehong mahalaga para sa thyroid gland na siyang kumokontrol sa metabolismo ng buong katawan. Ngayon, malinaw na sa inyo na hindi lahat na isda ay pare-pareho. Ang matalinong pagpili na iwasan ang malalaking tuna, farmed tilapia at hito, murang cream dory, at farmed salmon, at sa halip ay yakapin ang wild salmon, sardinas, herring at cod, ay isang estratehikong desisyon upang protektahan ang inyong utak, puso, at buto pagtuntong ng edad ng pulo. At ngayon, tulad ng aking ipinangako, ang aking espesyal na regalo. Inihanda ko ang isang espesyal na electronic guide na pinamagatang thirty araw na menu para sa pagpapanumbalik ng maugat. Ang gabay na ito ay batay sa mga prinsipyong siyentipiko gamit ang apat na gintong isda na ating tinalakay. Upang makuha ito ng libre, i-type lamang sa comment section sa ibabang artikulong ito ang keyword na "gusto ko ang golden menu." Uulitin ko, i-type ang "gusto ko ang golden menu" at automatikong ipapadala sa inyo ng aming team ang mahalagang regalong ito. Muli, kung ang artikulong ito ay nagbukas ng inyong isipan, mangyaring pindutin ang like button, ibahagi ito sa inyong mga mahal sa buhay, at mag-subscribe para maging una sa pagtanggap ng mga na-verify na impormasyong pangkalusugan. Salamat sa inyong mahalagang oras. Nawa'y magkaroon kayo ng malusog na pangangatawan at mahabang buhay.